Dennis Trillo, mayroong inamin tungkol sa kanyang asawa na si Jennylyn Mercado kung paano niya ito nakumbinsi na magbalik showbiz. Inamin ni Dennis Trillo na may pagkakataong gusto na ng kanyang asawa ang ultimate star na si Jennylyn Mercado na hindi na bumalik sa showbiz. Naging maingat na sina Dennis at Jennylyn sa pagtanggap ng mga proyekto nang magkaroon na sila ng baby. Ani ni Dennis, "Oo, yun din. Siyempre si Jen, medyo ano eh, noong una parang hindi niya alam kung babalik pa siya sa showbiz dahil gusto niya talagang mag hands-on hanggang sa certain point na malaki na yung anak namin. Pero syempre, di naman pwedeng biglain yon. Kaya sabi ko, pag-isipan nating maigi." Tinalakay nga din ni Dennis Trillo kung paano nila nababalanse ni Jennylyn ang family life at work schedule. Ani ni Dennis, "Yun nga eh, nahihirapan kami ngayon kasi nagtitaping na rin siya. So every other day yung ako. Monday, Wednesday, Friday and Sunday. Siya naman, Tuesday, Thursday and Saturday. So bihira na lang kami magkita. Minsan sa gabi na lang. Pagkagising ko, siya naman ang aalis. So minsan kapag may mga tapings na di natutuloy, minamaximize namin yon." May support system din sina Dennis at Jennylyn mula sa kanilang pamilya pagdating sa pag-aalaga sa kanilang anak. Ani ni Dennis, "Oo naman, oo naman, syempre, kailangan talaga yon kasi minsan din namin magagawa ng kaming dalawa lang." Matatandaan na nagpahinga si Jennylyn Mercado sa showbiz noong siya'y muling nabuntis noong twenty twenty-one at ipinanganak ang anak nila ni Dennis na si Dylan Jade noong twenty twenty-two. Nagdalawang isip man si Jennylyn Mercado na push through pa rin ang kanyang pagbabalik showbiz at marami pa rin ang sumusuporta dito. Marami pa ring fans ang excited sa pagbabalik drama ni Jennylyn Mercado. Kaya naman talagang excited ang kanyang mga fans na muli itong makita sa mga teleserye, lalong-lalo na sa mga movie. Yan ang latest update para kay Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Huwag kalimutang mag-follow or mag-subscribe sa The Get para lagi kang updated sa mga susunod na uploads.